Hiniling ng Integrated Bar of the Philippines sa Korte Suprema na ipatigil ang kontrata ng COMELEC at SMARTMATIC para sa diagnostic at repair ng mga PCOS machine na gagamitin sa 2016 national elections. Ito ang balita ni Darlene Basingan.
Kabilang na ang Integrated Bar of the Philippines o IBP sa mga grupo na humihiling sa Korte Suprema na ipawalang bisa na ang kontratang isinara ng COMELEC sa SMARTMATIC para sa diagnostic at repair ng mga PCOS machine na gagamitin sa halalan sa susunod na taon. Ito ay sa dahilang hindi umano dumaan sa tamang proseso ang bidding at minadali ito. Ayon sa IBP, labag din ang deal sa procurement law kaya hindi ito maaaring ipatupad.
In our petition, we claim that the agreement is not valid because there was no observance of the procurement law. Kasi very, very basic yun na pag hindi ka nag-observe ng requirement ng procurement law, then the agreement is not valid. And if it is not valid, then it cannot be enforced.
Una nang naghain ng petisyon sa Korte Suprema upang mapawalang bisa ang kontrata ang Election Watchdog Automated Election System at Citizens for Clean and Credible Elections. Ang kontrata ay inaprubahan sa termino ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes sa nagretiro nitong Pebrero lamang.
Meron kiniklaim sila na yung mga time element na sabi niya very close na yung election, they are claiming that as an exception to procurement law. Pero hindi naman covered sila ng mga exceptions na yun eh. So actually there must be a bidding. Masyadong minadali kasi nila yung approval ng kontrata.
Ayon kay Brillantes, tanging ang diagnostics at repair lamang ang sakop ng kontratang inaprubahan sa SMARTMATIC at wala rin itong nalabag na batas. Darlene Basingan, UNTV News Worldwide.